At hello po guys. Tuturuan ko po kayo kung paano po magka-view kagaya po nito guys. Kagaya po nito. Tingnan nyo guys, meron po akong 1,500 views. At dito lang po yan. So first, punta pa kayo sa app info. Ay, hindi pa to, hindi pa to. At first, kapunta po kayo sa Google. Search nyo lang po YouTube, YouTubestudio.com. Hindi pa to. Tingnan ko po ulit. YT Studio. YT Studio. Desktop yun. At kung meron po kayong apps, ito lang po gagawin nyo. Click nyo lang po yan. Yan po. Ito po, ito. Ito po. Ito may plus, ito dot. Ito po guys. Yan po guys. At click nyo lang po yan. Akin po kasi guys, ito po pinili ko guys. Pumunta po ako dito. At ang pinili ko po, yung Sonic sana po yung dito. Ito po yung pinili ko. Kailangan sa TikTok po yun sa inyo guys. Kailangan mag-create kayo ng TikTok. Mag-download kayo ng YouTube Studio. At yun lang. At guys, kung may problema po kayo guys, mag-comment lang po kayo sa akin kung di po gumana. Kasi aayusin ko po. Apo. Kumain na ako. Apo, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at mag-like. Bye-bye po guys.